Magandang hapon po. Ako na po ito ngayon. Yung lagi po nagpapaliwanag sa inyo kung paano yung mga pag-style ng relo, gagawa ng relo. Gusto ko naman pong maniwala talaga kayo para makita niyo yung personality ko. Ito po ako.
Pwede na rin.
Gusto ko lang po i-share sa inyo yung pwesto ko. Ito po yung pwesto ko na ngayon. Ito po yung mga estante ko. Yan. Saka yun po. Yun. May mga, marami na po akong mga tindang mga bracelet. Yan po dito sa dingding ko po dito, mga baterya. Marami na po. Naipon ko po yan for thirty-five years po talagang pagtitiis, pagtsatsaga po ba na kailangan natin. Hindi naman po makukuha ng ano. Pero twenty-two, twenty-three years old po ako. Nag-umpisa ako dito. Kaya kumikita na po ako noon. Kaya po ngayon, thirty-five years na ako dito. Yan po, fifty-eight years old na ako ngayon. Yan, na, na, naipon ko po siya. Saka yung mga pyesa ko po doon. Okay, pakita ko lang po sa inyo yung estante ko. Ito po, ito po ang estante ko. Gawaan ko ng relo. Dito po ako lagi nag-explain sa inyo, nagpapaliwanag sa inyo. Dito po lagi, sa estante ko na to. Kaya nakaupo lang po ako dito maghapon, darating ang customer, uh, for the blessing. Kaya lagi po akong, Lord, thank you. Yun po ang malimit ko sinasabi. Yan. Umpisa na po kayo. Malaking bagay po ito para sa pamilya natin. Makakatulong po talaga ito para sa kanila. Yan po. Yan po ha. Medyo iikot ko lang po ng konti para mas makita nyo pa yung ibang parte po ha. Yan po. Yan. Yung mga bracelet na sabi ko sa inyo. Yan po yan. Ah, yan po. Yung mga, mga pyesa po yan. Yan. Mga pyesa po. Yan. Mga bracelet po yan. Marami na po siya. Kaya marami na po ako na pagpipilian. Yan. Yan po. Marami na po yan. <laughs> Kaya iniengganyo ko po kayong mag, maano, mag-umpisa na para eto na lang po kayo. Nakaupo po tayo sa loob ng pwesto. Hindi na po tayo paikot-ikot dyan sa daanan. Mainit ang araw. Ito po, nakaupo na po tayo ngayon. Yan po. Yan po yan ha. Yan po. Ito po yung gawaan ko. Yan. Yan po yung gawaan ko. Diyan po ako nagkikikil lagi. Yan. Tandaan niyo po yan. At lagi ko pong prayer talaga kay Lord. Yan po. Yan po yung ano ko, signal, ano ko, signal ko po yan. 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 Yan po ang lagi kong inaano kay Lord na prayer ko lagi po. Sana mag-umpisa na rin po kayo talaga. Maganda po ito.
Ngayon lang po yan. Pag nagtagal na po kayo dyan, yan, ganyan lang po ang buhay. Oh. Mamaya po may customer na naman, gagawa na naman po tayo. Kaya madali lang po. Thank you po ah. Sana maging example ko po talaga kayo. Always pray po sa akin na mag-umpisa na po kayo. Para sa pamilya natin yan. Thank you po. God bless.